Ano, hindi pa po kaagad matatanggal yung namatay. Ganito po yan. Sa batas natin, obligado si civil registrar na mag-submit sa COMELEC sa bawat buwan ng lahat ng namatay sa munisipyo, syudad na yan. Para tatanggalin namin. Siyempre, namatay na, paano pa makakaboto? So, sure po yun. Dapat obligado po yan, batas yun.
Nabubuto.
Tanungin ko kayo, paano kung si A nakatira sa Cubao, pumunta sa Laguna, doon namatay? Question, mag-i-issue ba si civil registrar ng Laguna para sa election officer ng Quezon City ng certification? Hindi. Kaya madaming hindi natatanggal na mga namatay na, maliban na lang kung yung namatay ay dalawang beses nang hindi nakaboto. Saka siya matatanggal sa pamamagitan ng deactivation. Ako po nag-propose, pagka-assume ko dyan, kinausap ko ang lahat ng civil registrar, mahigit 2,000 yun. Sabi ko sa kanila, baka naman pwede, magke-create kami ng isang platform.
Sa national.
At lahat ng namatay sa isang araw, ibato nyo lahat doon sa platform na yon. At kami na ang magdi-distribute sa mga local COMELEC namin kung sino namatay sa buong Pilipinas sa inyong jurisdiction. Yung mga namatay na hindi taga doon. Kasi yung kung taga doon, sa bayan nila, mabibigay nila ngayon ang notice doon sa local COMELEC namin. Eh, paano kung namatay doon sa mga taga Sulu? O namatay taga sa ganito? So, kakailanganin po ng isang platform. Eh, ang problem po kasi, ang bawat civil registrar ay under ng mga local governments. Hindi po siya national na gobyerno. So, kailangan kausapin pa daw po yung mga LGUs nila kung papayag sa ganun. So, yun ang isang mga problema po natin.
So, yan.